Alam niyo po mga idol, nung nakaraang taon ay binigyan din ito namin ng tulong si Tatay Agoy, ano, binigyan namin ito ng solar.
Opo.
At pagkatapos po mga idol, sa ilang taon na, matagal na, nasira na po mga idol yung kanyang solar. Kaya ito po mga idol, napag-utusan na naman tayo ni Pap Ronnie TV Velasco na bilihan mga idol ng solar. Ito po mga idol si Tatay Agoy. Sapagkat mayroon po yan na nag-sponsor sa kanya, ang babaeng grasa mga idol ng Hong Kong. Maraming salamat po sa babaeng grasa ng Hong Kong sa pagbigay po mga idol ng 2,000. Ano po, ibinigay kay Pap John Rod Velasco para maibigay ang tulong dito kay Tatay Agoy. Ang solar mga idol ay naghahalaga ng 1,400. Kaya may natitira pa mga idol ng 600 mga idol na pera at ibibigay natin kay Tatay Agoy at baka mayroon siyang gustong bilihin, mabibili niya rin mga idol. At bukod dyan, mayroon din tayo mga idol ibibigay kay Tatay Agoy na mga grocery para din sa kanya. Kumusta? Ano ang masasabi mo sa lahat ng nagbibigay sa iyo ng tulong?
Salamat sa banal na kamay.
Okay, Tatay Agoy, ano po, yung solar, naghahalaga mga idol ng 1,400, tapos may natira pa mga idol ng 600, at yan mga idol ay bibigay natin kay Tatay Agoy itong natira dahil kung mayroon din siyang gustong bilhin, mabibili niya. Ano po mga idol, maraming salamat mga idol kay Ronnie TV Velasco at sa kanya mga idol na masipag na sponsor. Mga idol, ang babaeng grasa ng Hong Kong. Hindi na po yan mga idol nagpabanggit ng tunay niyang pangalan. Pero mga idol, napakalaking tulong po yan. Maraming salamat kay babaeng grasa ng Hong Kong. Yan mga idol ay isang number one basher ni Pap John Rod Velasco. Pero mga idol, ang kanyang pagkabasher ay isa palang anghel sa lupa. Maraming salamat po mga idol sa babaeng grasa ng Hong Kong. At siyempre mga idol, maraming salamat mga idol sa walang katapusan pagmamalasakit sa mga kapuspalad mga idol. Pap Ronnie TV Velasco, mabuhay ka. Tatay, ito po tatay yung sukli na 600. Ano po? Sa'yo na po yan, tatay.
Salamat na.
Okay. Tapos, at pagkatapos tatay, ito ay dadagdagan pa natin yan mga idol. Ano po? Ayan. Okay.
Napakarami na.
Okay. Dadagdagan naman natin yan. Okay.
Wala, tatay, ha? Ayan. Dadagdagan pa natin yan, tatay, para mayroon ka, tatay, uli ng tira. Ano, tirahan mo lang ako, tatay, ng 20. Okay, 20 lang. At panggasolina ko yung 20 pesos.
Salamat.
Okay, tatay. Idagdag ko na rin dyan sa iyong tira. Ano po? Ayan. Okay, tatay. Ayan. Hawakan mo yan dyan.
Salamat, salamat.
Okay. Tatay, anong masasabi mo?
Salamat pa rin. Makakita ko kayo.
Okay. Okay. Okay, mga idol, maraming maraming salamat. Babaeng grasa ng Hong Kong, kay Pab Ronnie TV Velasco. Napag-utusan na naman tayong maghatid ng tulong. Ito po mga idol, yung solar, ano po. At pagkatapos mga idol, siyempre may pasalubong tayo dyan kay Tatay Inggo. Ano po? Mga grocery nito mga idol. Ayan. May mga grocery rin tayo mga idol na ano, pinamili para po niyan mga idol kay Tatay Inggo. Okay, marami pong salamat mga idol sa walang sawang suporta ninyo. <laughs> Ano po? At siyempre mga idol, shout out sa lahat ng Team Banal na Kamay. Mabuhay po ang Team Banal na Kamay. Siyempre mga idol, ay walang sawang katapusan sa inyong suporta. Salamat. O Tatay Inggo, sa'yo na po ito. Okay, dito ko na yan, Tatay.